Hello, hello, hello. Good morning, guys. Ay, tama, good morning kasi magtatanghali pa lang, guys. Ayan, guys, welcome to my YouTube channel. Ayan, siya nga pala, guys, huwag kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe. Flordelis Papna Vlog. Ayan, guys, yan. Dito na naman kami, guys. Oh. Ayan, surprise, guys, sa inyo. Ayan, wala kami sa Baguio na, dito kami ngayon sa Leyte. Ayan, ito guys, marami akong ipapakita sa inyo. Ayan, ito yung pagbabago naman <laughs> nung iniwanan namin. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, so umalis kami noon, hindi pa ito nanganak na inahin. Buntis kasi siya. Ngayon guys, ayan, tumatakbo na, oh. Yung mga biik, oh. Oh, ayun na, madami na, oh. Ayan. Madaming biik na. Oh, yun, oh. Na, napaka ano guys, umaamo. Napakaamo, oh. Nagagawan sila, oh. Ito yung nanay. Mabait talaga ito na nanay. Ay, ko, budi. Ayan, oh. Ayan. Ayan na, siyam guys yung anak niya. Ayan. Umalis kami noon, malapit na siya manganak. Kaya pagbalik namin, nakapanganak na. Ito na, Jesus, Jesus. Oy, oy. Oo, wag lalabas, wag lalabas, ah. Wag lalabas. Ayan. Gustong lumabas ng mga biik. Ah. Ayan, oh. Oh, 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 oh. Yan, oh. Bibili tayo ng pagkain. Bibilhan ko ng pagkain. <laughs> Kasi ano ito guys, yung papakainin na. Yung ano lang. Ilalagay lang sa ano sila. Ayan. Uy, oh, Diyos. Mga ano, mga kasi bali 45 days yata yung pag ano ng biik. Mga sa ano, June 22 pa ito. Pwede na siyang i-ano, ihiwalay na sa mga nanay niya. Ililipat namin siya dito sa kabila. Ayan. Ito guys yung isang surprise din sa amin pagbalik. Tsaka ito yung mga pananim namin guys. Oh. Papakita ko rin sa inyo. Ayan. Ito na ang aking mga biik. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayun. Ayan. Ayan. Doon sa Baguio ang ginaganito ko. Ayan. Mga papi. Oh, sus. Jesus, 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 Jesus. Gustong mangagat, oh. Oh. Ito, biik naman dito. Oh, okay. Oo, hindi yan pagkain yung kamay ko. Bibigyan, pakakainin kita mamaya. Ha? Pakakainin kita.
Buti nag-alcohol ako, guys. Galing sa bahay kanina. Ayan, oh. Ay! <laughs> Medyo masakit-sakit na, medyo nangangagat eh. Uy! Uy! <laughs> Huwag, oh, huwag mangangagat. Oh, huwag mangangagat. Oh, oh. Sus. Oo. Yung iba, oh, nakatahimik dun, no? Agoy. Natuwa ako, guys, kasi first time ko makaano ng mga biik. Ganito. Yung ano, malapitan at saka ganito na sila kakulit, oh. <laughs> Ganito na kakulit. Ganito kakulit yung mga sus, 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 sus. Ito, namiss ko ito si Budik, Budik ko. Namiss ko si Budik. Ano, Budik? Uy, bakit inihian mo yung pagkain ng nanay mo? Uy, bakit naman ganyan? Dito ka. Oh, katapos lalabas na. Ang mihira ka talaga. Nya. <laughs> Ano, Budik? Ano, Budik, Budik? Kumusta ang Budik ko? Kumusta si Budik? Ano? Ay, oo, kumusta? <laughs> Talaga naman mga to. Oh, tahimik. Tahimik yung iba doon, oh. Oh. Tahimik ang aking mga budik-budik. Ay. Nauhaw ka. Mamaya nga, anuan kita. Painumin. Lagyan ko nga. Ito, guys, so dalawa na lang sila. Dati, ano na, yung napatay na yung isa. Ano, nung May 31 ay 30. Yan, ito na lang yung natira. Ano, di din, ano, ano, ano. Biglang-bigla silang umano kanina eh. Kaya winelcome kami dito kanina, umaano siya eh. Sabi niya, "Kumusta kayo?" Sabi niya. Nag-ingay eh. No. Ano? Oo. Sana babae ka na lang. Ano, babae, lalaki kasi ito, guys. Para ano, gawing inahin. Ito, gagawing inahin naman. Ayan, inahin na ito. Buntis na rin ito, guys.
Anong ginagawa mo dyan, Jaime? Uy. <laughs> Na, ano, namiss mo kami? Ha, namiss mo kami? Namiss mo kami? Ano? Ay, kamusta dyan, ha? Oh, silip-silip, silip-silip na kayo. Ano? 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 Oo, ano? Ano? Painumin ko ito, guys, ng tubig. Ayan. Anuhin ko naman. Ay, ito guys yung ano, namin, no. Syempre, wala talagang nag-aalaga. Eh, ito, binabantayan naman itong ano, mga babuyan. Pero syempre, ito iba talaga yung kami ang mag-ano. Tsaka may bagong pananim ulit ako nadala eh. Ayan. Oh, may pananim ako. Tsaka may pang-fertilizer ako. Tsaka ito may pananim din na pinya. Nadaanan lang ito namin guys doon sa Samar. Bumili kami yan. Humingi si Jaime ng pananim. Ayan. Yan ang ano. Ito ang update ng aming grapes. Uy. Ayan. Kailangan na rin guys ay sikasuhin. Ayusin. Kasi ganun na talaga. Ayan. Ayan o. Ito tumataas na din. Yan. Ang sabi kailangan ni ano. Ayan. Tanggalin yung dulo. Ayan. Kaya tinanggal ko na siya para umano na. Bumunga na. Ito yung mga ano iniwan ko noon. Na medyo mataas na, tumaas na talaga siya. Grafting pala iyan. Yan ang tawag doon. Tapos ito rin. Ay, pinutulan na din. Yun o. Kasi tumataas na siya. Kailangan talaga. Ayan. Ito. Ayan, maasikaso na namin ito guys, na aming mga pananim. Tsaka madamo. Ayan o. Yung kamote ko oh. Ayan. Kailangan na ano, marami na akong gugulayin, lalo na dito sa talbos. Ayan, mayroon kang isda. Ayan, may pangano ka na. Panghalo na sa isda. Ayan, ito yun. Tapos ito naman, sus, yung papaya ko. Ayan.
Tapos ito naman yung ano. Yan. Asikasuhin ko man, asikasuhin ko na din ito. Yan. Ah? Oo, pinakain na. Cute-cute pala mga ito guys. Yan. Yan yung papaya. Malaki na din sila. Yan, orange. Tingnan ko pa yung iba na nakatanim. Ay, parang hindi lumaki itong ano, lansones. Konti lang yung inilaki niya. Kasi ito malaki na din. Yan, ito yung pomelo. Ayan, ito yung puno niya. Yan, maano, madamo. May langgam. Kailangan maglinis kami. Ano. Kung titingnan guys, so ayan o. Ayan. Madamo na. Ito malaki na oh, na gulay. Panghalo yan sa gulay. Tapos ito naman na yung kakao. Wala pang bunga. Medyo umano na. Umusbong na yung mga ano niya, mga dahon. Yan, pag alis namin guys, hindi yun makatuloy-tuloy. Iyon na nga. Kasi ano siguro init, ayan oh, medyo na ano yung dulo nito. Pero may lumabas na din. Yan. Yung mga kamuting kahoy, malaki na rin. Yan. Tingnan pa natin yung iba guys na mga tinanim ko. Yan o, marami na akong gulay. Marami nang gugulayin. Ayan ko, tingnan ko itong saan na ba yung tanim ko. Hindi ko na makita yung tinanim ko. Saan na ba yun? Hindi ko makita kung saan. Ay, ito. Ito yung isa. Kailangan talaga maglinis. Ayan. Ay, talagang ang dumi oh. Madumi ibig sabihin maano, madamo. Ayan ito guys. Ayun, maliit pa sila. Hindi na masyado makita pag nalinisan ito, makikita na. Tapos meron pa po dito isa eh. Isang puno. Ayan. Ayan guys. Ito na rin. Ayan. Medyo malaki na din siya. Ayan.
Ayan, tapos dito naman tayo guys, ano, sa gabi. Yan oh, ang taas na ng kamuting kahoy. Ewan ko mga ilang months pwedeng ano, mag-harvest nito kasi taas na oh. Ganon din dito sa ano, oh. Ganon din dito sa malapit sa may bodega. Yan, mataas na. Yan ang aking mga ibang grapes. Ayan guys, oh, yung kamuting kahoy. Pag na-harvest na namin yan, yan. Magiging malinis na ulit. Yan oh. Yan naman mga sobrang ano yan, buhangin para sa pangsemento. Yan, dito naman tayo guys. Ano, ito nga pala yung bakante na tataniman pa namin ulit. Tataniman namin ito ng ibang gulay. Ayan, ito na yung ano, mga gabi. Ayan, mataas na nga. Ayan, may bunga ang aking pipino. Ayan, isang piraso lang. Ay, pipino nga ito. Ayan, isang piraso lang. Di kasi na, ano, na, hindi naalagaan. Tapos yung malunggay, ayan, marami ng ano, marami ng, ano, tawag nito. Marami na siyang, ano, bunga, ay bunga dahon. Tapos yung ano naman, yan, ganyan nakataas yung ano, tubo, yung sugar cane. Ayan, no? Kailangan linisan guys para maging maliwanag. Mahirap sumuong na ganun. Tapos ang aking mga kangkong. Yan. Kailangan magdilig na ako. Ano na sila. Tapos ito saluyot ito guys. Saluyot na native. Kasi yung native kulay red. Ayan, ito panghalo din sa gulay yan. Lawot-lawot na tinatawag sa amin. Tapos itong gabi, oh, mataas na.
Yan, ito talaga dito guys, maliliit ito. Pero ngayon ay tumaas na talaga sila. Ayan. Yan, ayan, ang aking okra na ibinigay ng kamag-anak ko, malaki na. Yan, may bunga na din. Ayan guys, may ano na kami, may isasama na kami sa lulutuin ngayong gulay. Hindi ko lang alam kung yung ibang ano ko. Yan, yung sili, nagsisimula na. Yan, kailangan maglinis. Simulan natin linis-linisan na guys. Bali, isang buwan mahigit lang kami guys na umalis. Ayan, ganito na. Yan din itong ano namin. Itong agitway. Yung kamag-anak ni ano din. Kamag-anak ni, tawag nito, ni saluyot. Kasi pareho silang ano din guys, madulas. Tapos ito naman na yung ano, bayabas. Ayan, mataas na. Ayan. Yan, ipopruning ko rin guys. Kasi mataas na nga siya. Ayan, ang sabi nila ipopruning. Ayan, tatanggalin yung dulo. Ayan. Ay, nako. Talagang iba pag ano talaga, hindi naalagaan. Ayan, hindi dapat na yan, ano, nandyan, wala na yan. Itong pakul. Pakul parang saging ba guys, na ano, na saging. Pero pakul siya.
Yan ang aking mga luya. Tapos, titingnan natin guys yung ano, yung guyabano. Ayan o, yung tanglada. Ayan, nandyan na. Ano na rin, medyo dumami na din. Ayan yung papaya. Tapos itong avocado, ayan, mataas na din. Saka na natin ipopruning pag tumaas pa. Yan, ngayon hindi pa naman gaano mataas yan. Tapos ito yung paligid niya. O, dati malinis to. Tanggalin natin itong saging-saging. Kasi hindi sila, ano, hindi pwede dito. Dahil hindi na, ano yan. Tapos ito nga pala ang aking mga halaman guys na iniwan o nilagay ko sa paso. Ayan, malaki na din. Ayan. Tapos itong pipino, hindi ko alam kung bumunga ito. Ayun. Ayan guys, bukas. Ayan, magliliwanag na ito. Dahil na ano, maglilinis na ako dito. Itong ano, hindi pa bunga, ay, pabunga pa lang. Itong sili namumulaklak pa lang. Ayan. Ayan guys, ito yung update natin ng ano, ng garden. Ayan, at saka yung sa may piggery namin. Ayan guys, balik tayo dito.
Maraming tubig. Ayan, madaming tubig yung tangki. Ayan. Ito hindi ko tatanggalin kasi halaman ito guys. Lilinisan ko lang itong paligid. Tatanggalin natin dyan yung saging-saging.
Oh, kumain, kumain mo.
Oh.
Oh.
Ha?
Magbabat ng pagkain nila, oh.
Pinakain na yan? Ito yung likuran niya. Ayun sila. Ayan oh. Yung langka guys, ano, madaming bunga din kasi maliliit pero ibang klaseng langka siguro yan. Ayan guys, ang update natin dito sa garden at saka dito sa babayan. Ayan, kailangan na talaga guys maglinis dito. Oh, para maliwanag naman. Ewan ko kung mga kailan pwede nang mag-ano nitong kamuting kahoy, mag ano, harvest tayo. Ayan. Ayan guys, for today's video, yan, naka, ano, balik na dito sa babuyan na nakita natin yung ano niya, yung kalagayan. Kailangan ano ulit, kailangan alagaan ulit ang mga alagang baboy, mga ano, prutas. Ayan, naipakita ko sa inyo guys yung mga ano, itinaas ng mga ano, fruit bearing trees natin dito. Ayan.
Diyos, kinain ibon yung ano.
Ayan. Ito guys yung kaano ko, katandem ko dito lagi. Ayan.
Kinain ng ibon yung saging, oh.
Si Jaime. Ayan yung saging daw kinain na ng ibon. Ayan. Ako sa inyo guys, ayun yung saba. May ano na kasi may hinog na. Oh. Hindi na rin napigilan ng ano, ng ibon na makikain. Ayan. Ayan, ito ang aking, sana ba yun? Ayan ang aking mga ano. Ayan. Ang aming mga bibi. Bibi piglet. Ayan na. Ay, nakakatuwa sila guys. Ah, gulat sila.
Ayun guys, ang update natin ngayon. Ano, dito sa garden, dito sa farm, Papna Farm. Yung tawag ko dito guys. Ayun guys, maraming salamat. Yan, wag nga pala guys kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo sa susunod na video namin. Yan guys, pag ano, ngayon ganito yung ipinakita ko. Yan, update ko rin kayo guys pagkatapos namin. Kasi ano yun natin, ibalik natin tulad ng ano, ng dati na malinis. Ayan guys. Ayan guys. Ayan, good afternoon sa inyong lahat. Yan, welcome sa aking channel. At guys, yan, please subscribe my channel. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at saka hanggang saan man nakakarating itong aking video. Maraming, maraming salamat guys sa inyong lahat. Thank you for watching.